Citizenship. Tama, mali? Pero
Higit anim na raang lupong tagapamayapa mula sa sixty-two barangay ng District one at two ng lungsod ng San Jose del Monte ang nagtipon-tipon sa Capability Building Program para sa kanila nitong Huwebes, April eleven sa City Convention Center. Layunin nito na mapalawak ang kanilang kaalaman at mapalakas ang kanilang kakayahan para sa katarungang pambarangay. Ibinahagi ni Attorney K D Salvador, Chief of Staff ni Congresswoman Florita P. Robes, ang pangunahing tungkulin ng isang lupon maging mga batas upang maayos ang mga alitan sa loob ng barangay.
Ang major role ng Lupon Tagapamayapa, after ng mediation under kay Kapitan, sila na yung humahawak ng conciliation na binubuo na or pinipili na tatlong Lupong Tagapamayapa, not as judge but, but as facilitators ng mga problema para i-resolve nila, bigyan ng resolution or terms and condition coming from the complainants and the respondents. Hindi, hindi sila yung hahatol, magbibigay ng husga or judgment dun sa complainants at saka sa ating mga respondents. But technically, to facilitate yung or give, give resolution doon sa mga problema before the barangay.
Saludo naman ang ama ng lungsod, Mayor Arthur B. Robes, sa mga miyembro ng organisasyon dahil hindi biro ang hinaharap nila ngunit napagtatagumpayan pa rin.
Napaka-importante sa bawat isa sa inyo, katulad ng lupon. Kayo ang nagpapatahimik dahil sabi nga natin, eh, yung mga lupon ay, yung ilan sa inyo ay talagang retired na. Hindi ibig sabihin, hindi na dapat na iintindi ng sakit ng ulo. Pero nandyan pa rin kayo, tumutulong pa rin kayo sa barangay, tumutulong pa rin kayo sa gobyerno. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. No? At yung iba naman sa inyo na lupon, eh after ng lupon, kumakandidato, nananalo pa rin. Kaya talagang, ibig sabihin, nakadikit yata sa isip at puso ninyo ang tumulong sa tao. Kaya kinokongratulate ko kayo sa mga ganyang aspeto. Napakaswerte ng ating pamahalaan.
Pasasalamat sa serbisyo naman ang iniwan ni Ate Kong Rida sa mga lupon, lalo na't karamihan sa kanila ay mga senior citizens na.
Life to explore. Ibig sabihin, habang kayo po ay lupong tagapamayapa, sa bawat anggulo ng ating buhay, sa bawat komunidad na meron tayo, tayo po ay merong saysay.
Di ba? Hindi porke, sabi nga nila, when you get old, senior citizen ka na, wala na. Pag nag-retire ka na, wala na.
Ang Pangulo ng Federasyon na si Albert Doptante, ibinahagi ang mga magagandang katangian na dapat taglayin ng isang peacemaker.
Uh, siguro ang maipapayo ko sa kapwa ko Lupon, uh, unang-una yung commitment at saka yung kung ang passion mo ay maglingkod sa kapwa mo o, o sa kabarangay mo, eh lupon, maglupon ka. At saka iwasan natin yung magiging bias. Dapat maging ano tayo, uh, open-minded tayo, mahaba pasyensya. At saka siyempre, uh, ang lupon eh wala namang ano yan, magandang uh, insentibo sa ano pagiging lupon, kundi talagang passion mo talaga maglingkod, eh maglupon ka. Talagang puro sakripisyo po yan.
Sina Christopher ng Barangay San Martin at Renato ng Barangay Gaya-Gaya natutuwa dahil nagdaos ng ganitong pagtitipon.
Salamat po sa pagkakataon na binigay sa amin ng ating punong lungsod, Mayor Arthur Robes with Ate Rida, ang nag-iisang babaeng congresswoman ng San Jose del Monte. At in behalf of Lupon from District one and two, thank you very much and we salute you, Mayor Arthur and Ate Cong Rida. We love you so much. Pagpatuloy po ang mga gawain pang ikagaganda ng San Jose del Monte, lalo-lalo na po sa mga barangay ng District one and two, which is may mga time na kulang po sa panahon pero maganda. Uh, to cut it short, very good. Salute.
Eh, ako bilang uh, bago, ngayon lang naman ako na-join sa Lupon. Eh, curious ako rin sa mga dapat na maging function at maitutulong ko dahil yun ang una ko naging uh, plano, dahilan kaya ako nag-join ng Lupon. Eh, it is fruitful naman dahil marami akong tanong na although hindi yung iba, eh, actually, ah, uh, hindi tumama sa mga dati ko alam.
Katuwang ng pamahalaang lungsod ang mga lupong tagapamayapa sa paghahatid hindi lang ng doble aksyon at solusyon, kundi upang masiguro ang kapayapaan at kaayusan ng bawat komunidad. Para sa Balitang San Joseño, ako si R M Oblianda, Public Information Office.